Yan, nandito na tayo sa may Bukid Ayaas.
Ano nga ba ang madadatnan nyo sa Bukid Ayaas? Dito sa Bukid Ayaas, mayroon silang basketball court, swimming pool, bahay kubo, coffee shop, event hall, at kainan sa bukid. At bakit nga ba kami nandito?
Si Nanay Pras ang my birthday. Happy birthday!
Thank you.
Guys, ito yung kanilang Bali Hall. Yan, pasok tayo. At andito yung kanilang swimming pool. Yan. Bali, dalawang swimming pool. Isa diyan, tsaka isa dito. Yan. So, pwede rin kayong mag-bilyar. Kaway kaway.
Paano nga ba pumunta sa Bukid Ayaas? Tara, samahan nyo kami.
Maging masaya ka at isang buwan mo na itong iniintay, excited na excited.
So what's up mga guys? Welcome back again to Richard Cabile Vlog. And today, so may lakad tayo. Ang lakad natin is going to Ayaas, Bukid Ayaas. <laughs> Bukid Ayaas, dito yan sa Tayabas, Quezon. So samahan nyo kami. At ayan na nga, dahil eleven ang punta namin doon. So quarter to eleven ha. Saktong-sakto ang dating natin papunta doon sa Bukid Ayaas. So ayun guys, samahan nyo kami. Let's go. So ayun guys, yan mga kasama ko. Ayan si Missus, si Raiden niya, si ate ano. Classmate mo ba ate ano yung si Nanay Brasia?
Oo, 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 oo.
Ayan. Kaklase ni ate ano. Ayan, malapit na tayo sa may lilikuan papuntang Bukid Ayaas. Dito lang sa kanan. Yan, pag diniretso mo itong daan na ito is going to city proper ng Tayabas. Dito tayo sa may pakanan. Pero pag galing ka namang bayan ng Tayabas, kakaliwa ka dito. May signboard naman, yan. Yan, ito na, sa may pakanan. Bukid Ayaas this way. Kakanan tayo dito. May Bukid Ayaas. Ito, tingnan mo daw kung sasabit.
Sige. Hindi.
Malayo.
Oo.
Huli.
Wala eh. And aabutin. Hindi, diretso mo.
Tingnan mo daw.
Na, tignan mo sa mo dito.
Kita ko, kita. Yan.
Sit na.
May papasok tayo dito. Medyo maliit lang ang daan dito sa papasok na ito. So didiretso na natin ang video para makita natin kung hanggang saan. First time pa rin lang na makapunta rito sa may Bukid Ayaas. Yeah, kaya naman medyo mangangapa tayo sa daan. Makipot lang ang daan dito, medyo madalang na daan dito, kaya ano, gawa ng yung dulong iyan is yung medyo konti ang bahay. Yan, lusong. Hanggang saan kaya yung Bukid Ayaas na yan?
Sabi, kuya.
Kaya titingnan ko sa akin.
<laughs> Kaya medyo may bahayan dito sa part na to.
Issue.
Opya. Ba. Ano kaya pasok ang kotse hanggang doon sa loob?
Ay, pasok.
<laughs>
Ay, pasok somewhere na
May kanya yan.
Oo, oh, wari ko nga.
sila.
Ay, di yan ang natira yung
Pagka...
Mm. So nagta nung nagta-tricycle tayo dito, lagi tayo dito naghahatid, kaso mga ilang taon na nakalipas, so nung nakaraan parang kalahati lang ang daan diyan sa may Makalusong.
aking ah,
Dito dalawa, doon sa baba medyo kalahati lang one way, kaya pag may kasalubong is nababa pa ng daan. Pero baka naman ginawa ng two way, yan gaya nito two way hanggang doon sa may Bukid Ayaas.
Yan, tulay. Tulay.
Ah.
Pag lusong na dito, mayroon dito tulay. Yan, may tulay na maliit lang, parang sombre lang.
Nagsungan baka.
Saka yung kaliwa natin dito is ilog na maliit.
Galing ka natin.
Yan, ito yung tulay.
di ko nakakapunta na ayan yung aking ka-organic kasi inang bili.
Yan.
Baka kunin ko sa pantitinda.
Ah.
Kami ni Kuya Adi laging diyan.
Ito yung daan papasok ng Bukid
Nabili ang isda. Ah.
Ayaas.
Yan.
Yan na yan. Bukid Ayaas this way.
This way.
Siguro may araw-araw. Tira nga baka. Ay.
Ah, hindi pa po. <laughs> Bukid Ayaas.
Ano okasyon yan?
Yan, itong kaliwa natin is mga katutubiganan. Liit ng daan dito. Kaya pag malaki ang sasakyan nyo, medyo parang mahirap i daan. Pero pasok naman. Yan, may mga karatula naman yan. May nakalagay pa din sa may puno ng santol, Bukid Ayaas. So first time natin kung makapasok dito kung saan ba yung Bukid Ayaas na yan.
Parang
<laughs> Yan, dito sa may tower na tayo. Nasa tapat na ba tayo ng tower?
barangay.
Oo ah.
Balik.
Ito ba yung Ayaas?
Matower.
Ayaas yung pangalan ata ng barangay dito? Ano po ata, no?
Oo, oo, barangay Aya.
Barangay Ayaas.
Kaya as na nga.
Abay, saan bang ano?
Hmm, matower.
Yun ah.
Bukid ayaas. Ano nakalagay ayun sa kadako.
Uh-huh. Saan? Yan.
Dako pa.
Ah, hindi tayo.
Dito tayo. Hindi pa pala dito. Dako pa.
Wala kang dadaanan dyan.
Yan. <laughs> Yun, dako pa.
Tricycle.
O, Bukid Ayaas.
Ay,
Diretso pa.
Sundan mo hanggang saan?
ayan, pakaliwa naman din eh.
This way.
Kaari at babuyan doon ay.
Yan, diretso pa dito. May mga bahay din dito ng ilan yan.
Makalawak ng tubibiganan ay.
Nung nagtatricycle ako dito, parang kalahati lang ang daan dito. Tsaka medyo hindi pa ganun katapos yung daan.
Ara ba eh, meron diyan.
Yan ngayon, medyo malawak-lawak na ng konti ang daan.
Diyan, tubig na anong pangalan
Ah.
Oh.
ng
Ano po bang tubig yung dadaanan dito? Ano kaya? Lampas po tayo doon.
Oo.
Ay, lampas pala tayo doon, doon sa tubig, sabi ni ate, ano?
Ayun tuloy, ganda magpalipad mamaya.
Oo, yung tulay.
Ito na yun.
Palipad ka mamaya.
Yun yung ilog. Mamaya tatanong natin kung saan part yun. Nung nakaraan, ang kalahati lang yung daan dito. Ayan, ayan, naring daan rin. Di, pinalawak lang. Sa lubungan ng nakaraan dati ako dito namamasada naghahatid ay sa lubungan
Marami din.
Nag-aani natin din eh.
ng
Oh.
Oo.
tricycle ay talagang tatabi ka muna, magbibigay yan. Yan, losong dito, pagkalusong tubig na.
Tubig.
Ayaw nga.
Ay, oh, yan.
Ganda magpalipad mamaya.
Dapat sinit mo yung daw.
Lolosong na dito.
Mamaya na.
Yan, yun, may may daan dito. Bago dati wala itong daan to ay bago lang ginagawa ito lang sa may kaliwa natin.
Yan, dati din kami natin.
Yan, yung ito yung sa may kaliwa natin yan.
Akala ko yung dinaanan ni
Yan yung daan.
Yung una ay,
Anthony.
Oh, na ito yung ito yung ikalawang bagong daan dito sa may pababa.
yan ay yung unang daan. Yung bahay na yun yun.
Alin po ba? Ayun yung pinakang bahay na yan. Lulusong tayo dito sa may bagong daan na may sombre.
Basketball.
Yan.
Hmm.
Ah, guys.
Kaya hindi dinimdim.
Hop, yeah. Aba, para nakakatakot dito. Walang walang ano ah, walang uh, oh, walang nilagyan man
Hindi ka dyan. Ano ba? Hindi ba tinindigan ng simento ng... Uh,
Baka tikitan sa ng damaka ah.
lang ng harang ah eh.
oo.
Okay kay Buro at ano eh, didiretso ka diyan sa baba.
Anong, anong pang...
Yan, ito yung kabilaan to, yan, may basketballan yan sa gilid.
Ayun na. Yung bahay na yun.
Yan. Tsaka bahay na yon.
Bahay na yun.
Yan, bahay na yon yung part na yan. No.
Ay, pati malaki na eh.
Kaliwa natin sa may basketballan.
Dati
<laughs>
Hello.
mayroong malamang isang hollow
Diretso pa
Yung isang bakal.
block,
Ano
tayo
ano?
yung bakal na ano?
bago dumating ng Bukid Ayaas.
Yung pala yun.
Hollow block.
Yan. Lampas na tayo doon sa may ilog, diretso pa ng konti bago tayo dumating ng Bukid Ayaas.
Mamaya ako papalipad pagbalik. Lalagay ni pangit doon sa gitna parada.
Yan.
<laughs> Dati may paparadahan kami na.
Saan kaya yung Bukid Ayaas dito? First time natin dito makarating. Tayo nung nakarang nabiyahe ng tricycle hanggang dun lang bago sumapit nung ilog.
Yan na.
Gawa ng wala pang andaan ng tricycle noon.
Yan, pakaliwa din.
Kaliwa pa. Diretso pa.
Diretso lang, diretso yung Bukid Ayaas. May mga signboard naman dito ng Bukid Ayaas. Nasabi is diretso. Yan, dami na nakaparada dito ng tricycle ah. Hindi kaya dito na yung Bukid. Ay, di niyo sa may pakanan.
Yun.
Ayun, may sign, Bukid Ayaas.
Oo, may sign. Kaya pala madami din yung tricycle.
Oo, baka po marami nagpipiknik. Pero para sabi private, private resort ba yun?
Oo nga, nakalagay.
Private resort.
Ano, pag ang iyong ay may tubig ko.
Yan. Oo kaya.
Ah, sir, ay dito muna po may
Ah, yung papunta po ng Bukid Ayaas.
Gawa na po sarado po dun sa unahan po ay dito muna po ang daan. Dito po.
Ah, ah dito po parking. Ah, ayun, ayun guys. Dito pa lang parking na hindi hindi pasok doon ng sasakyan.
Ay, sir, po ay. Ay, pasok po. Kaya nga lang po binakuran po ng mismong may-ari po.
Ah, binakuran kaya hindi nakakapasok.
Kahapon.
Ah.
Ay tayo biglaan po ay.
Ah, bigla kaya dito na muna yung
Bili muna po kami ng pansamantalang daan din eh.
ah, din sa papasok. Kaso yung hindi papasok ang sasakyan.
Tao lang po.
Tao lang. Ah, sige, yun pala. Medyo sinarhan daw dito. Bago mapasok doon sa Bukid Ayaas. Yung nagawa pa dito ng bagong daan, ng problema, tao pa lang kaya dito muna yung ating sasakyan.
Dito muna, dito muna po.
Ay. Ah, sige, sige. Ayun na guys, andito na kami yan. Medyo sa labas muna daw kami pumarada. At ito na yung Bukid Ayaas yun dito sa park. Ayan. Oh. Ang daan talaga ng Bukid Ayaas dito. Kaso sinarhan daw. Kaya ano bang lugar ito mismo? Ayaas, Barangay Ayaas.
Ayas. Oo, oh, barangay Ayas.
Ayan, Barangay Ayaas, Tayabas, Quezon pala ito. Barangay Ayaas.
Pasok doon sir yung sasakyan talaga eh. Kaya nga sinarhan lang yun.
Ah, <laughs> sinarhan lang. <laughs> Medyo medyo hindi na at baka na nagka anuhan na.
Oh, may usap po ay. Hindi, hindi nagkagandahan.
Oo. Yan, doon ang punta namin.
Oh.
Dito muna for the meantime, dito muna ang daan.
Sir, sir, sir.
<laughs> Ah, sige. Yan, nilalagyan tayo ng ano to, panglagay sa braso para bilang ng plate. Kala ko sa entrance.
Hindi lang po ng parang gano'n na po, yung pinaka-entrance po eh.
<laughs> Ah, yun, yun na rin yun sa entrance ano, tsaka ano. Yan, nandito tayo sa may Bukid Ayaas yan, oh. Yan, dito ang daan dapat. Pupunta rito sa Bukid Ayaas yan. For the meantime, doon daw muna ang daan. Yan, nandito na tayo sa may Bukid Ayaas. Yan. May loob ng Bukid Ayaas. Yan, ganda. Halifax. Yan, Bukid Ayaas. Yan, nandito na tayo sa may Bukid Ayaas. Wow. Yan, si Nanay Plaza ang may birthday yan.
Dali, dali.
<laughs> Yan po ba yung mga kaklase mo po?
Ay, hindi ang mga oh, classmate yung iba, yung iba ay tiya.
Ah, mga, yan, mga classmate yung iba. Oh, yung iba tiya, yung iba mga kaibigan yan. Ito si Nanay Prasa ang my birthday. Happy birthday!
Thank you.
<laughs>
Na, I think
Picture, picture daw po dito, picture. Yan, Bukid Ayaas.
napapa-vlog tayo. May bukid mahilig.
<laughs> Ah, kaway kaway po. Oh. <laughs> Kaway kaway.
Two, three.
Yan, ito pala yung Bali Hall.
Sa ikalawang hagdan. Baba po dito sa isa. One, two, three. One, two, three.
Yes, ito yung kanilang Bali Hall. Yan, pasok tayo. At andito yung kanilang swimming pool yan. Bali, dalawang swimming pool. Isa diyan, saka isa dito. Yan.
Ah, okay pati eh.
Yan, ito yung kanilang Bukid Ayaas Private Resort and Catering. Yan, yung logo. Oop, yan. Yan, Bukid Ayaas yan. Dito, pwede rin kayong mag-billiard. Yan. Billiard. Saka mag-video okay dito sa may Bukid Ayaas yan. Quality. <laughs> Yan, dito naman sa may baba ng swimming pool. Yan. Meron din dito yung triangle na house. Bukod doon sa mga bahay doon sa may kabila. Yan. Ito naman yung swimming pool yan. Pwede tayo dito sa may gilid. Ito pambata. Ito yung ano, yung malalim dito sa may ikalawa. Ito yung pambata. Doon sa ibabaw medyo mababaw din. Hindi ko lang alam kung ilang feet. <laughs> Yan ang mga bisita. Bagong dating. Kaway kaway po.
Vlogger.
<laughs> Yeah.
Wow. Dito kami ngayon sa may Bukid Ayaas. Aan. Ha? Walang daan. Eh, ay, ano yan? Ano? Pasok. Basa pa man din ako ng pawis. Yan, wow, ganda oh. Ito na. Wow. <laughs> Kamay, aba.
Ito yung parang last month pa pinaghahandaan ni nanay. Tapos ay first time raw kasi niya ito. Kaya paniguradong ito yung magiging member na tayo minahal ng lubusan. Ang ika seventy birth na kaarawan niya ang nag-iwan ng kagalakan sa kanyang puso magpakailan pa man. Halina't ipagdiwang natin ng masaya at may pagpapala ang araw na ito.
Panahon at nakarating kami sa espesyal na araw sa kaarawan ni Ninang Francia. Salamat, Panginoon, sa mga biyaya at pagpapala na nasaksihan namin at ito ay nadama namin ng aming pagmamahal kasama ang kanyang mga mahal sa buhay. Dalangin po namin na patuloy mong igawad sa kanya ang mabuting kalusugan at kapanatagan ng kanyang kalooban. Ikaw po ang nakakaalam ng lahat ng kanyang nasa puso't isipan, kaya kung ano man ang magagandang hangarin, lalo na sa kanyang pamilya, igawad mo po ito sa kanya. Patuloy mo po siyang bigyan ng mahabang buhay at lakas ng
Ay, maraming maraming salamat sa lahat na nandito ngayon na nagbigay ng oras at panahon at uh, uh, para sa kanila, para sa birthday ni Nanay France. Alam namin na hindi ganun kadali na makapunta dito, lalo na yung mga senior na, pero pinilit nyo at binigyan nyo talaga ng special na oras ng aming nanay. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Um, bilang uh, pagpapakilala po, alam, ang nandito naman sa lahat na ito ay mga close friends at saka uh, relatives ni nanay. Uh, so, lahat na nandito ay maging masaya at ma, ma, ano, mabusog at masaya ang party na ito para kung ganun ng ano, si nanay mas masaya din kung uh, mapi-feel natin ang special na araw nito. Happy birthday, nanay, at maraming maraming salamat.
Papa. Oh, bigay mo, bigay mo, bigay mo. I love you. Ay, bigay mo. Bigay mo kay nanay. Bigay mo. Aba, may regalo ka pa. Ay, Ah, ah, may regalo pa.
Ah, sige, picture, picture.
Hi, Nanay. Happy birthday. Ano, stay positive and stay healthy in life. Happy birthday.
Maging masaya ka at isang buwan mo na itong
Tayo, excited na excited.
Wow! Nanay, happy tayo.
Happy birthday po, Nanay. Maraming salamat po sa pag-aalaga at pagtuturo mo ng mapagmahal uh, asal sa akin. Sana po ay mapagsalita kita sa dekada po. Happy birthday po ulit, Nanay.
Tsak na magugustuhan mo. Tuwing umaga ako maaalala mo pag ano yung iyong hinihigop. <laughs> Tsaka yun ay yung, yung sofa, tsaka yung table na nire-request mo sa akin ay ano, hindi muna at ako'y estudyante pa. Pag ako'y naging engineer na, ay saka. <laughs> Yan, happy birthday, nanay.
Alam ko kontra, ako po ang naggawa ng ano. Happy birthday, Nanay! Ang regalo ko ay maliit lang, pero December ko pa hinihiling at pinaparelease sa akin.
Ako na mas marami pang birthday ang dumaan sa'yo. Lagi masaya. Sana'y makakuha na tayo ng partner.
Sana nga ano. Very beautiful ka ngayon, lalong gumanda. Ah, siguro yung nararamdaman mo ay kagaya ng ako'y pagtaas ng kaunti ang birthday mo. Ano? Napakasaya. <laughs> Sana dumating pa ang maraming kaarawan, maging malusog, walang sakit, maligaya, masaya sa buhay may pamilya. At sana ikaw ay maraming maraming birthday pa at salamat sa iyo. Happy birthday!
Happy, happy birthday.
Sa aking masasabi ay halos nasabi na lahat. Ang aking gusto ay magkabuhay. Ano kaya magkatotoo? Abay, gusto mo ng bro? Ah, ah, thank you. Ah, itatago. Ay,
Maraming salamat at ako ay naanyayahan din dito ni Kumare Francia at talaga namang kaibigan-kaibigan ko. Sana humaba pa ang iyong buhay at marami
Tanghali po sa inyong lahat. Happy, happy birthday po, Tita Francia. Sana po ay maraming maraming kaarawan pang dumating sa iyo. Magkaroon ka po palagi ng lakas ng katawan.
Happy birthday, Nanay. Ano, uh, more, more birthdays to come. Na, nasabi ko na wish ko sa'yo kanina. Happy birthday. <laughs>
Kantahan po natin si Nanay ng isang musgang.
Ng pagkain. Bago po pumunta sa buffet ay picture taking po muna with the celebrant. Habang naghihintay po ay ano, i-enjoy po muna natin ang mga mani sa ating table. So, table one, two, three, smile. Ano, pakaganda naman. Teenagers. <laughs> Mga dalaga. One, two, three, smile. Napaka
Yan, kain na na guys. Oh. Ito mga sinda parang ko. Ba, shout out muna, Kabili. <laughs> Kaway, kaway.
Shout out! Yan o.